Magandang araw po, Binibining John Kim. Kami po ang ikalawang pangkat ng Grade 9 St. James. At ito po ang aming paikot na daloy ng ekonomiya.
Ano nga ba ang mga aktor na nasabing ekonomiya? Ang mga aktor na napabilang sa paikot na daloy ng ekonomiya ay ang sambahayan, bahay kalakal, pamahalaan at panlabas na sektor. At may tatlong uri din ito ng pamilihan. Pamilihan ng mga salik ng produksyon, pamilihan ng kalakal at serbisyo, at pamilihang pinansyal. Nasasaad din dito ang daloy ng kita, gastusin at buwis. Ano ba ang paikot na daloy ng ekonomiya? Ang paikot na daloy ng ekonomiya ay isang modelo na nagpapakita ng daloy sa mga kalakal, serbisyo at pera sa isang ekonomiya. Paano ba nagaganap ang paikot na daloy ng ekonomiya?
Sa paikot na daloy ng ekonomiya, ang sambahayan ay kumakatawan sa lahat ng mga indibidwal o grupo ng mga tao na kumukonsumo ng mga kalakal at serbisyo at nagbibigay ng mga salik ng produksyon. Sa madaling salita, ang mga sambahayan ang pangunahing nagpapatakbo ng paikot na daloy ng ekonomiya sa pamamagitan ng kanilang papel bilang consumer, tagabigay ng salik ng produksyon at mga tatanggap ng kita.
Bahay kalakal. Sa paikot na daloy ng ekonomiya, ang bahay kalakal ay kumakatawan sa lahat ng mga organisasyon na gumagawa at nagbebenta ng mga kalakal at serbisyo. Sa madaling salita, ang mga bahay kalakal ang pangunahing nagbibigay ng mga kalakal at serbisyo sa paikot na daloy ng ekonomiya at nagbibigay ng trabaho sa mga sambahayan.
Pamahalaan. Sa paikot na daloy ng ekonomiya, ang pamahalaan ay may mahalagang papel sa pag-regulate at pag-impluwensya sa daloy ng mga kalakal, serbisyo at pera. Sa madaling salita, ang pamahalaan ay isang mahalagang bahagi ng paikot na daloy ng ekonomiya na nagsisilbing taga-regulate, taga-pondo at taga-provider ng mga pampublikong serbisyo.
Salik ng produksyon. Sa paikot na daloy ng ekonomiya, ang pamilihan ng mga salik ng produksyon ay ang lugar kung saan nagkikita ang mga sambahayan at mga bahay kalakal upang magpalitan ng mga salik ng produksyon.
Sa madaling salita, ang pamilihan ng salik ng produksyon ay ang lugar kung saan nagaganap ang palitan ng mga salik ng produksyon sa pagitan ng mga sambahayan at mga bahay kalakal. Ito ay isang mahalagang bahagi ng paikot na daloy ng ekonomiya dahil ito ang nagpapahintulot sa mga bahay kalakal na makakuha ng mga sangkap na kailangan nila upang makagawa ng mga kalakal at serbisyo. At ito ang nagpapahintulot sa mga sambahayan na makakuha ng kita mula sa kanilang mga salik ng produksyon.
Kalakal at serbisyo. Ang pamilihan ng kalakal at serbisyo ay ang lugar kung saan nagkikita ang mga mamimili o sambahayan at mga nagtitinda o bahay kalakal upang magpalitan ng mga produkto at serbisyo. Sa madaling salita, ang pamilihan ng kalakal at serbisyo ay ang pangunahing mekanismo kung saan nagaganap ang pagkonsumo at produksyon sa isang ekonomiya sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan ng demand at supply. Natutukoy ang presyo ng mga kalakal at serbisyo na nagsisilbing senyales para sa mga mamimili at nagtitinda kung gaano karami ang dapat nating bilhin o ibenta.
Ang pamilihang pinansyal ay ang lugar kung saan nagaganap ang palitan ng mga pananalapi tulad ng pera, bono at mga stock. Sa madaling salita, ang pamilihang pinansyal ay isang puso ng ekonomiya dahil ito ang nagpapahintulot sa pagdaloy ng pera pagitan ng namumuhunan, mga tagapagpautang, mga kumpanya at ang ito ay isang mahalagang mekanismo o nagbibigay daan sa paglago ng ekonomiya sa pagbuo ng bagong negosyo.
Panlabas na sektor. Ang panlabas na sektor ay ang bahagi ng ekonomiya na tumutukoy sa mga transaksyon sa pagitan ng isang bansa at iba pang mga bansa.